Yes po, ano yung problema?
May tumawag po sa opisina namin. May nireport na may robbery dito sa area nyo.
Sa banda rito po tumakbo ang suspect. Baka po may nakita kayong umaali-aligid na lalaki. Edad 30, payat at mataas.
Wala naman, wala kami nakita.
Opo, tsaka kakarating lang po namin.
Sige po, pasensya na po kayo sa abala.
Sige po, dito na po kami. Baka nandyan lang yun.
Yun lang pala. Akala ko naman kung ano.
Ate, ano kaya yung bagong development na sinasabi ni Attorney Adrian tungkol dun sa kaso mo?
Eh, hindi ko alam, pero magkikita kami mamaya. Ramdam ko yung urgency ng boses niya. Parang may mahalaga siyang natuklasan.
Paano kung alam niya talaga kung sino yung totoong nanakit kay Leilani?
Si Divina lang naman ang gagawa nun. At makukulong na talaga yung hayop na yun.
Hindi na ako makapaghintay na pagbayaran ni Divina ang lahat ng kasalanan niya. Lalo na yung ginawa niya sa akin. Gusto ko nang matapos to para makabalik na sa normal ang lahat. Mas na-miss ko na ang anak ko. Gusto ko na siyang makita pa.
Huwag muna ngayon, Leilani. Delikado pa. At malaya si Divina. Hindi tayo makakasiguro sa safety ng apo ko. Hindi natin gustong mapahamak si Xavier, hindi ba? Kaya, konting tiis lang. Kapag napakulong na natin si Divina, magiging malaya ka na rin makasama ang anak mo.
Sige anak, mauna ka na sa loob. Sasagutin ko lang to, ha?
Sige po, ma.
Hello, sino to?
Si Attorney Adrian, lawyer ni Charlene.
O, ano gusto mo?
Papunta na ako kay Charlene para sabihin yung mga nalalaman ko tungkol sa'yo.
Ano naman pinagsasasabi mo, ha?
Alam ko na yung mga sikreto mo. Alam ko na kung nasan si Leilani. Magkita tayo. Pag-usapan natin kung anong gagawin.
Ma, okay lang po ba kayo?
Ha?
Sino po yun? May nangyari po ba?
Wala, sa opisina lang to may problema. Pumasok ka na sa loob. Pupuntahan ko lang yung office.
Sigurado po kayo?
Okay lang ako. Promise. Sige na, pumasok ka na.
Sige po, ma.
Arnold, ako na magdadrive. Akin na yung susi. Hintayin mo yung tawag ko. Bantayan mo si Princess, ha? Sige na!